Morning, mga boss, ito, andito tayo ngayon sa Dalig, mga boss, kung saan nagbabaka sakali, mga boss, kung may bibili. Ayan, tingnan natin. Ayan. Ayan, nakatakip yung mga pinya, mga boss. Ayan, ang lakas ng ulan, mga boss, talaga wala. Ayan, oh. Dito ako sa kariton ko nakapatong. Meron trapal, nilagyan ko paikot para hindi ako mabasa. Ay, hindi mabasa yung mga pinya, mga boss. Kaya let's go, let's go, mga boss. Ang oras natin ngayon ay alas 3 ng hapon, mga boss, kung saan yan. Kariton natin, may payong, may plastic na kabilaan, mga boss. Para hindi mabasa yung paninda. Wala, mga boss, uwi ng maaga at walang binta. May binta kaunti. Ayan, lakas ng ulan. Malakas ang ulan, mga boss. Ayan.